Narito na ang mga showbiz balita na dapat nating abangan ngayong Biyernes. Una rito, Lea Salonga, unang Filipino artist na magkakaroon ng star sa Hollywood Walk of Fame. Lea Salonga makes another history. Ang award-winning Broadway actress at singer ay kabilang sa listahan ng celebrities na nakaset na magkaroon ng star sa Hollywood Walk of Fame next year. Si Lea ay pararangalan sa kategoryang Live Theater and Live Performance. Kasama niya sa listahan sina Miley Cyrus, Timothée Chalamet under different category. Siya ang unang Filipina na pararangalan ng Hollywood Chamber of Commerce. Si Lea ay unang nakilala sa global stage sa kanyang Tony Award-winning role bilang Kim sa Miss Saigon at kinilala bilang Disney legend dahil sa pagganap niya bilang singing voice ng Disney princess na sina Jasmine at Mulan. Sa kanyang official Instagram account, nagpasalamat si Lea sa Manila International Film Festival sa pag-nominate sa kanya.